Thank you po sa mga binigay nilang pasalubong. <laughs> Salamat kay Mayora at Mami Sonia po. Thank you po.
Thank you po, Mami Sonia and Mayora. Pati po kay Mayor Ferdy Estrella. Salamat po sa tulong. Sobrang blessed po, malaking tulong po sa amin, lalo na sa special child ko, yung maintenance po na.
Kay Mami Sonia po, tsaka po kay Mayora Jonah po. Ito kayo. Maraming salamat po.
Salamat po ng marami kay Mayor Ferdy Estrella at kay Madam Sonia. Kap Idel din po. Salamat po sa mga konsehal na mga nagbigay. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa kila Mayor, kay Mayora, sa tulong na iniabot nila sa akin. Malaking tulong po ito. Thank you very much po sa kanilang lahat, sa mga konsehal, lahat po ng mga kasamahan nila. Maraming salamat.
Salamat po ako kay Mayor at sa mga kasama po niya konsehal sa mga handog po niya na tulong. Malaking tulong po sa amin po, lalo na po kay nanay yung wheelchair na binigay ni Mayor. Maraming salamat po.
Lubos-lubos po kami nagpapasalamat kay Mayor at sa kanyang Mami Sonia. Maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob nyo.